Yo, what's up, mga chong? So, ngunyan yaon kita digdi sa Naga, February 5.
5.
So, nagduman kami sa City Hall, ta may tiglakaw siya. Pero ngunyan,
naimbitahan kami ni Boss Karepa para i-review ang saindang pagkakan.
Kuya Boy Halo-Halo, let's G! <laughs> So, ang bibisitahon mi palan, ini yung yaon digdiyo sa LCC Felix Plaza. So, harani lang yung digdiyo sa terminal. Bali, dakul sindang branches, pero ang didigdihan mi, ining yaon sa LCC. Ta pauli na kuta kami, pero nag-apod satuya si Karepa para lasahan ang saiyang special na halo-halo.
Loy, ang pagkamot ko palan sa imo, garo halo-halo.
Ano man?
Iyo, ta halo-halo ang namamati ko sa imo, may anggot, may uyam, masila.
Ano, magro man yung kapay? Pagbuksan mo ako. Good. <laughs> Boss, sabi mo daw. Kuya Boy Halo-Halo. Be, anong tig-order mo?
Ube makapuno.
Ta ube makapuno?
Ano kaya siya, yung bago sa panghiling, saka di ko pa nalalasahan.
Weh.
So, ngunyan, tig-take out mi na lang si halo-halo ta. Syempre, sakto mabiyahe kaming harayo, tas mainit ang panahon. Ini nga daw yan, oh.
Ma-honest review kita. <laughs> Salamat palan kay Karepa sa pagtao samuya ning chance na malasahan ini yung Kuya Boy Halo-Halo. Bali, maigdi na ulit kita sa jeep ta mayo pa kitang service, maabot ang aldaw, be.
Nakaano na kita?
Naka-van na kita masakay, bako na sa jeep.
Para kuha nga kita na siya.
<laughs> Oh, yan, oh, shoutout sa ito, boss. <laughs> Videoan kita, boss! <laughs> Be, ngayon bukan tuktok. <laughs> Sweet kita. <laughs> Be, oh, yan na yung service ta, oh. Yee. Sweet one, may service na kami, guys. <laughs> Tayo, Naga ka?
Naga po.
Ang sarap! <laughs> Partida, boss, may sipon pa kami parehas. <laughs> Uy, kagat pati kutsara.
<laughs> Di siya tinipid sa sangkap. Bakong puro yelo.
Malasa na, no?
Magatas, malasa, perfect. Nami na ba? Hey.
Palit kita.
Palitan ta ko.
<laughs> O, hindi palitan mo. Pangahon ta ka.
<laughs> Ano pati siya, o dakula. Kumbaga, ano na ni?
Tulo dos.
<laughs> Tawa? Dek, sobra ni sa saro. Kaya kung may <laughs> Paano ta ang kutsara?
Duwa.
Design na ba kung sige ka lang irit?
<laughs>
Nagtatawag ka.
Kaki-scroll mo na, subuan ta ka.
Ma-outro na kami, bye.
<laughs> Outro.
Ay, mo tumukulog nga puti pag kilikili ko sa
Pero mabata yan. Sa mga gusto dyan manamitan ang Kuya Boy Halo-Halo, igwa din sindang branch dyan sa Yashano Mall ground floor.
Sa LCC CBD ground floor.
J&F Mall ground floor.
And then sa LCC Felix Plaza.
Ano pang hinahalat nindo? Tag-init na. <laughs> Peace.